Marami nga ang nagulat, kinilig, at hindi makaget over sa naganap na Grand Media Con ng My Love Will Make You Disappear movie ng KimPau, na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Lalo nga nang may tanong kay Daddy Paulo na kung ano kanyang saloobin patungkol sa pagkakaroon ng chance na makatrabaho si Kimi at ang pagiging close nila. At ayon nga kay Paulo, "Never ko talagang in-expect, kasi parang after a while, parang naging iba na rin yung tahak ng mga gusto kong gawin. So, hindi ko alam na kay Kim pala ang bagsak ko." Grabe nga ang kilig na naramdaman ng mga netizens dito. Narito nga ang iilan sa kanilang mga komento. What a surprise that would be sa mga fans ng KimPau, kung sa opening day, ay aamin na sila ng totoong status ng relationship nila. Maraming matutuwa for sure. Dahil hangad talaga natin na hindi lang pang promo itong sweetness ng dalawa, kundi maging in real life din. Magandang regalo sa ating mga die-hard fans ng KimPau, for sure, if they'll gonna grant our wishes. Paulo has been manifesting Kim for how many years? And now, my God, nagkatotoo.